Kuha mo banta magkain na lang. Dapat pala pa ini nga kay pa.
Yun, no? Tinatanggal pa talaga yung bituka. Itim eh, no?
Masakit ya, kuya. Aw.
Asan?
Ay, bidya, saan si Bidya kumain na?
Napakatamis. Matamis-tamis.
Bidya.
Isang magandang buhay, mga ka-farmer. Medyo maganda na ang panahon. Pero may hangin-hangin ng konti. Yan. Parang sumipa yung konting habagat. Pero ang ganda ng dagat, mga ka-farmer. Yan, medyo mainit na. Shoutout pala kay Ate Marisa Christovich. Sabi niya mag sunblock pa rin daw. Ayan. At mamaya may babatiin tayo. Si Michelle Cordero at si Darwin. Kumusta ka dyan, brother? Ayan. O, tinamaan ko na yung pangalan, ha. Tapos, shoutout din kay Ate Sylvia at Ate Yoyet, Kuya Boyet, ayan. Kay Ate Gina de Guzman at Kuya Glenn, ayan. Hello po sa inyo. Ganon din kay Ate Alice at Kuya Randy, ayan. Sana pala nakasama kayo rito. Ayan, oh. Oh, namimiss namin yung luto nyo. Ito, nagpapachamba sila ng luto. Pero ayan po, magluluto kami. Ayan, may araw na talaga, oh. May anino na ako, eh, oh. <laughs> Ayan, ah. Nakapag-ano tayo ng buko, mga ka-farmer, kahapon. Ayan, oh. Ipag-ano mo nga si mama, gusto mo ng buko? Oh, Poroy, tirahin mo. <laughs> Si nanay. Ito. Oh. Hi muna tayo. Batiin nyo si Ate Gina. Oh, Ate Gina, Kuya Glenn.
Inuman niyo ba ini?
Bingo na, bingo. <laughs> Mamaya magpapabingo tayo. Ayan.
Inuman niyo ba ini?
So, magbabuttered ano kami, mga farmer. Buttered. Sabi ko, ang lutuin ngayon, yung hipon, tapos yung mga bata, mga allergic, yung ibang allergic sa hipon, adobohin na lang yung may nabili kami 1 kilong liempo.
Waring allergic ka, di pala siya.
Tapos, yung ampalayang tira, lutuin, i-match na lang dito sa hipon natin. Ayan, isang 6 na kilo po ito. Pero kuha kami ng pangsigang mamaya.
Ala na siguro ini eh.
Siguro 2 kilong pangsigang, 4 na kilong buttered.
Ah, dalawa sa sigang, kuya.
Oo. Sobrang dami naman, ano? Tapos sa eto. Ganda ng pakahiwa, ah. Professional, ah. Ah, naghinog na, no? Ang ampalaya talaga, ah. Bawang.
Nanong luto mo pare? Ali, itang kahit.
Sarap ko sa kanila, let mo. Kain.
Alam mo bang itong sangkalan na yan galing pa ng Cagayan de Oro?
Yung tumulet na.
Bigay ng driver namin, si Kuya Joey. 15 years na daw sa kanya yan.
Ito ko, tat?
Oo, sangkalan na yan. Remembrance ko sa kanya yan. Kaya wag niyong iiwan yan, ha. Magkuno yan, magkuno.
Joey.
Kuya Joe. Pwede? Pwede naman. Sabi niya. Oh, na-shoutout ko si Ate Alice at Kuya Randy. Oy, batiin niyo si Ate Alice at Kuya Randy. Oh. Yan na, oh.
Buntis to. May egg.
Ah, di hermit yan. Pakawalan mo, Chick, kawawa naman. Pakawalan mo doon, oh, sa may ano, doon siya.
Hindi.
Ayan, nabili po namin yan. Kung hindi niyo pa po napanood, yung sugpo na yan, nabili namin mismo sa farm. Doon po hinuli yan, doon mismo sa palaisdaan, palahi po na. <laughs> Ayan, oh, 6 na kilo. Pwede po magtingi, 500 ang kilo. Pero ang kinaganda naman, it's a good experience na talagang masasabi nyong bumili kayo sa farm mismo ng hipon, yung sugpo, mga farmer. Ayan. Talagang matutuwa kayo. Ang dami, 6 na kilo. Pwedeng pwede na yan.
Eh?
Sobra, sobra.
Ay, naku ka mamigising.
Na-miss nila, no? Yung kahapon, solved sila, no? Ayun lang pala, gigisay mo sa kamatis. Ay. Namimiss ko minsan yung ganyan luto, eh. Maraming kamatis. Lutong karinderya. Itlog lang ang ano. Oh. Iyon, no? Oh. Mas marami yung kahapon, ano?
Oo, kuya. 6 ata yung 7.
Wala na nga pala, sagad na yan.
Ala.
At least naluto natin yung binao natin.
Naiinog niya yung ano eh, malambot na yung iba.
Pagdating natin dun, malalaki na naman yung ano. Niwan, pang ano naman yan, pang pakbet.
Nabitin ata yung kapatid niyo kuya dun sa kapon.
Ah.
Si daw ata nagtanong kung meron pa nga pala.
Ah, si Kuya Buboy. Ayun. May itlog pa. Ha? Wala na pala itlogers.
Hindi, bumili lang kapon doon sa harap.
Meron sa tindahan.
Allah.
Bumili lang kapon sa harap.
Pabili tayo. Ang hirap din pala hawakan ng hipon na ano na eh. Bagong-bago lang po ito kanina. Talagang kakatalon lang.
Ate, itong tape, masking tape. Ay, scotch tape marabot.
Dami. 500. Si Kafarmer Anthony daw, balak bumili. Kaya lang sabi ko, halos pares din lang naman ang presyo. Yun nga lang, talagang exciting kasi syempre doon ka bumibili, parang ibang dating talaga. Pero siguro pagka maramihan, mas mura. Lahat tayo may sipon pagbalik. Sakit yung lalamunan ko kaninang umaga eh. Uy, ang sarap mali ay mag-sunblock na tayo. Guys, may araw na. <laughs> Sumisikat na ang araw.
Nano, nano. Nano,
Amo na makain pa, alinis mo rin.
Bigyan mo si nanay. Meron, meron. Palamigin.
tayo, wala na, eh, kakinang mametong ko na. Banta
Buko.
Uy, ano?
Eh, mo digdahan ko ang banta magkain na yan. Dapat pala pahininga kay pa.
Yun, no? Tinatanggal pa talaga yung bituka. Ibig sabihin niyan, hindi pa natatanggalan lahat. Aro.
Pag nagsawa kayo, ano na lang.
Swertihan na lang.
Swerte. <laughs>
Pilihan niyo yung ginano niyo. <laughs> Tinanggalan niya ng bitoka.
Hindi mo na makikita eh.
Makikita yan pag ano na, luto, luto na yung ano.
May itim siya, no?
O kuya, oh.
Ano ba laman yan? Feeds lang naman ata eh.
Tae.
O yung iba talaga tinatanggal pa. Pero ako pag nagluluto, hindi na eh. Tinatanggal pa pala yan.
Yan na rin ang tingin.
Oh.
Oh, mantika muna, mantika daw.
Yung bawang, imamantika.
Okay, mantika pa.
Gusto mo na lang, man.
Ah, yung pala yun. Opla.
Ito naman.
<laughs> Oh, bawang.
Ay, bawang. Bago to.
Bawang pa, toto, mapabanglo yan eh.
Oh.
Pwede naman, ilagay mo na.
Di, bawang muna, bawang.
Lagyan mo na ba malaso?
Di, mamaya.
Bawang pa.
Kasi masusunog nga. Tama. Parang konti ata ang mantika mo ah. Ditak pa. Kaya ako na yung, kaya ako yung chef.
Eh, patula mo.
Whoopla.
Tula ng Georgia.
Tama.
Nakapailan yung kapapangan nata ko yun. Mga tanod ko, hindi makasalanan yung yaman ni Luto ng siya.
Ay na talaga.
Ping, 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 ping. Ano?
Dapat talaga ano. May baon tayong silin ano.
Kanya ako pantikan mo.
Sa susunod, no?
Ha?
Next year. Baon tayo silin.
Kada sila yung
Kung jeep naman, di ba?
Next year.
May okay.
<laughs> Pwede na ito.
Oh.
Ay pa pala. Ano, ano?
Ay, may bubulos. Indanom.
Gamat, ay ali, magsipon ko.
Ay, Sprite ka.
Aroy.
Gamatan mo na ito.
Gawatan nyo.
Oh, kamay nyo na.
Gawatan nyo.
Talaga ako?
Wow.
Sige.
Katamo din naman.
May tubig eh.
Eh, karakal.
Di, ganun mo na lang. Itapon mo yung tubig. Ganunin.
Tayo, tayo.
Wow, wow, wow. Yeah. May tubig talaga na eh. Ay, hinugasan.
Inugasan namin. Ay, inugasan niya ate sa ano. Takaw ka na namin.
Yan. Oh, pwede na yan. Uy.
Binitbit kaya pala.
Uy. Natapon.
Tayo, Sprite.
Dakal pa.
No?
Oh.
Ito, ketang luyot yan.
Oh, sige. I-ano mo na lang, isalya mo na lang. Huwag mong... Yan!
Ayan.
Uy. Uy. Uy.
Ay, mamaw sa sana ito.
Uy. Uy, sumawa. Sawa kayo dyan.
Ano?
Na.
Ay, maglolo rin kayo na ng
Ah.
Oh, yan na. Oh. Okay na yan. <laughs> Luto na yan, luto na.
<laughs>
Uy. Hello, baby. Ang hina pa naman ng apoy. Dapat talaga malakas ang ano nito eh.
Uy, kumapit yung langgam. Langgam kuya.
Ay.
Kuya, laki na lang ka. Baka masakit. Antik na rin.
Lilo, masakit na rin.
Itim eh, no?
Masakit niya, kuya. Aw.
Asan?
Wala <laughs> si ano.
Ilan ka? Ah, oo, pula.
Kuya Rizal.
Pulang malalaki. Langgam bundok.
May kinis kinuha pa na.
Nadali ka?
Sakit yan.
Grabe ka na itang kain.
Oh, tapos yan, swimming na. Tapos sa pagutom kayo, talagang yung pagod na pagod kayo, no?
Pag-ao.
Oh, tapos sabay kain na tayo nun.
Karasyo ka nalala ko kanan.
Okay ning nasa.
Oh, may kanin na. Kompleto na eh.
Mimintik niya. Eh?
Latang oyster.
Tama-tama, wala na araw, oh.
Latang oyster.
May ano to, titimplahan to.
Anong oyster?
Wala lang oyster eh.
Ginisa.
Oyster
Ah, paminta,
Sprite.
kaya nala.
paminta.
Sprite.
Oh, Sprite.
Oh, Sprite.
Lagay na yung Sprite.
Ano yung lalagay?
Mga dalawang ganyan.
Half. Half mo ka
Konti lang yata yan. Ayan mo kay Ann.
Ay, sino la po mo?
Alis, suya yun.
Ping, ping, ping nga. Oh, oh, oh.
Oh, lagay ko na. Ay.
Okay, hintayin mo yung go signal. Ano na?
<laughs>
Hintayin mo ha. O, pwede na ha.
Up!
Eh!
Ano, Ann?
Up, sige, lagyan mo yung ano.
Ops, ops, ops.
Opo.
Sige po, sige po.
Uy!
Di na. Ano?
Okay na, sige po.
Okay na yan.
Okay na.
Talaga ba, Teng?
Sige, lagyan mo kan.
One eh, Teng!
Okay na, sige, lagyan mo kan.
Ping, ping, ping. Lagay mo yun.
Sarap yan. Bagong ano eh. Di na ni yelo. Fresh na fresh eh. Tamis-tamis.
Ano nga mo dito? Wala mo na kami.
Dita ka salty.
Ayan.
Sige, hintayin mo muna kumulo bago mo ano, kuluin muna natin. Ay na apoy eh. Wow! Ah, luto na. Sarap. Mami, orange na, no? Luto na yan.
May ano po, yung iba.
Ano ba? Ah, okay na siguro. May Sprite na eh. Matamis na, oh.
Ay!
Okay na. Tapos magsuswimming na lang.
Oh, kulmanyot!
At mamaya kainan na.
Kabalong pa yan. Ala, ala akong baryo.
Ito pala, oh. Tirang almusal. Adobo. Sarap na. Pwede na.
Okay mo ito eh. Una yung ini ya, pa na ini ya.
Mapane.
Ano, di pa ba hanguin yan?
Pwede na.
Swimming na.
Oh.
Oy.
Let's go. Boysen!
11. Kahit late, late lunch na tayo, no? Magpapagod muna tayo sa ano.
Boysen!
Late naman ng almusal, di ba?
Oo, kuya. Kanina lang nag-almusal. Kanina.
Oo, mga anong oras?
Alas 8 na lang nagsisikain.
Alas 8 ata.
Oh, late na yung kain. Tama-tama yan.
Hey, boys eh!
Hey, boys!
Boys and girls.
Kung 6 na kilo pala, hindi kaya, no?
Hindi ka siya kuya.
Oh, tama lang. Ay, ayan, may nag-aalok ng seaweeds. Tirahin na natin to para makatulong naman tayo kay Manong. 100 pesos. Ah, malakas ang hangin, ha.
Ganda pa naman papaya. Iwas dito yan.
Oo, ayaw din. Ano po itong pinambalot ninyo?
Yung dahon sa bundok na nasama.
Dahon ng... Ah, oh, galing ma.
Binibili din namin yung mga dahon na pambalot. Kasi yan pinaka-importante.
Akin na. Money. Ayan. Okay na po ito.
Okay,
100 pesos. Mamaya ihalo natin sa ulam natin. Fresh seaweeds.
Pa! Ano na pa?
Ayun, no? Diba? Hmm. Laki ng dahon na yun, ah. Kain na na!
Nauna na sila.
May adobo yung mga ayaw ng hipon. Ay, yung driver.
Ay! Mali.
Sinong galit?
Ah.
Tara dito siya.
Kaya pala ha. <laughs> Sawa kayo sa hipon ngayon. Ito oh, nabili ko kanina, 100.
Ano pa yung mama mo, oh?
Sabi mo ka mama. Kumain ba sila?
Alat ah. Alat naman yan.
Hindi inugasan siguro kuya.
Ano? Baka di nagasa.
Ha?
Malinis yan. Hindi isawsaw lang sa suka.
Alat ma? Alat. Bye-bye yung mga plato natin. Plato.
Ay, Bidya, saan si Bidya?
Napakatamis.
Kumain na?
Matamis-tamis.
Bidya. May baboy dito.
Dagdagan mo naman. Yan ang nagluto, brother.
Ito may baboy siya.
Ah. <laughs>
Ah, ini pa. Ito. Dua pa.
Ay, kain kayo ng hipon, masarap. Matamis-tamis.
Sige mo nga na mga. Bata baka araw kayo mapay ka na ako.
May adobo, ampalaya. Oh. Cheat day ako ng konti ngayon. Pero ang sarap ng ampalaya.
Ano ba, kumakain ka mag-isa? Kaya?
Ay, gusto mo pagbalat ka ni Papa?
Si Ma.
Tapos na daw si Ma.
Kumain na. Kumain ka na.
Nasaan na yung driver natin?
Ano, ang magmaneho.
Aba. Ba't makitagay ah? Kain muna ka mo.
Wala kang paninda.
Ay, Bidya, itong baboy na, oh.
Ay, wait, ang adobo ng pizza.
Kuhan Jella.
Bidya. Ay, ito ulam, kanin, ulam mo.
Kain ka pa, Ma?
Kumain na, Mama Beth.
Ay, payaring may masal.
Kumain na?
Yung mamayang gabi mo, kumain ka na? Tabi ka na.
Coke?
Tabi mo na.
Magtabi kang parang daddy mo.
Nasaan na yung ano ko?
It's just mine.
Allergic sa ano, dati nung kumain ng ulang, tinakbo sa ospital yan.
Diyan na.
Taob oh. Taob. Ang mga 3.5 kilos yun, ano? Yung tinabi mo may 2 kilo. O sabihin mo apat. Ay, apat yung linuto natin.
Si Daddy samahan mo.
No.
Ah, kasi inihaw naman tayo mamaya, no, Chow?
Oh, inihaw. Pang yung sabaw ang pinaka-importante. Sayang to, oh. Yung gulay.
Enjoy, kakain pa.
Ay, si Papa yan pala kakain, oh.
Itatabi ko.
Ito, ano to, suka?
Mm.
Sarap.
Oh, kasi parang ang alat niya.
Hugasan na lang.
Sabi daw, wag na hugasan.
Sabi nga, wag na, di ba?
Bawal hugasan na. Na ano, pag hinugasan.
Baka maaalis yung iodine.
Hinugasan niya.
Kaya kuya lagyan. Ano?
Ano, maalat? Maano yung suka eh? <laughs>
Maalat talaga. Hindi ba binabad sa alat to?
Binabad daw yan dun sa may siwa. Di ba yung piniprito rin nila yan?
Ang alin?
Pero parang tikman mo, ikaw mag-usgaan.
Sibit?
Hindi, kinakain ko eh.
Hindi, pero ibig sabihin, hindi ba, hindi siya gagaya ng mga nabibili natin na parang medyo matabang naman yon.
Maalat-alat naman. Dagat.
Ito napakaalat eh.
Hindi, yung amin ni BJ yan.
Lato.
Para hindi na
No.
Ano kasi? Sa ano, sa Bicol, ang lato mas malaki pa niya.
Malalaki ang ano, mata-mata niya.
Pero okay na yan. Bicol ang lato, lalaki.
Manyaman niya pala kay sukay.
Manyaman yan.
Kaya pa mo ka ng ding kayang kay stem.
Maganda rin nato sa ano.
Naalatan ako. Pag kumakain si Papa Yam, nagtabi na lang ng hipon. Tapos, ayan mamaya, sinigang naman kami. Tapos mag-iihaw ng may 2 kilo pa siguro nakatabi doon. Tapos inihaw na sungayan, labahita, tsaka yung samaral, tatlong isda. Tapos sinigang na lang. Tapos yung ano, yung tuna pa lang ano, hindi ko na iprito ko na lang yon. Sobra grabe mga farmer. Low tide na low tide ngayon. Walang katubig-tubig pala yung ano, oh. Tuyo, no? Meron? Sa gabi daw pumunta sila. May tubig. May mga pumupuntang isda.
Yung malalapad na kuya, yung
Nakahiga lang. Ah.
dapat may pangano ka.
Patusok.
Kinanino din natin, nakikita ng ganito eh.
Sa puti-putang marami. Ay. Ay, ayan mga farmer, solve yung ating masarap. Masarap po yung fresh na fresh na hipon. Iba siya sa nabibili. Yung nakayelo na. Siguro may May factor yung hindi mo na iyeyelo. Tapos yung oras ng pag-harvest, from harvest to cooking, eh wala man 2 hours yata, no? So nailuto agad namin. Kaya masarap siya, para siyang swahe. Matamis-tamis po. Siguro nakakain ako ng mga 11 pieces din siguro <laughs> nakain ko. Pero wala naman ako naramdaman na kakaiba. Mas malakas yata yung lobster. Parang mas malakas yung lobster. Kasi Papa Yam di pa kumakain. Si Nio, katabi niya. Ang mga boys nagsushooting. Ano yan? May piso-piso? Ha? Sali nga ako dyan. Oh. Okay, so ayan mga ka-farmer, abangan nyo na lang po mamaya at tutuloy ko pala yung vlog ko kanina doon sa Dinyog. Konti lang ang ano eh, tutuloy na lang natin doon sa pag-ihaw nung ating ano, ihawin na mas maaga. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Last day na namin ngayon. Bukas uwi kami siguro mga alis kami dito mga alas 9, alas 10.